Mao na ni hibilin si Sputnik. Natulog diri nako. <laughs> Tulog. Mao lang ni nabilin, gatngan ko sa inahan. Ang inahan sige ra gatang. Wa jud ko biyang Bella te, sige ra ko gagunit ni Sputnik, sige mo siya tan-aw nako. Mao na lang ni nahibilin si Sputnik, dili na naman ni ipa-adapt kay mo ni ang ibilin diri. Ate, gibantayan na jud kong Bella te, tanawa te. Binantayan ako ni Bella. Binantayan na, wag gatapad dyan ako <laughs> te. Di na siya mo kuan, mo palayo na mo. Agoy, gibantayan ako. Gibantayan ako te oh. <laughs> Mo ni preg naong niya ko, preg color niya spots. So taon mo siya Sputnik. Sputniki. <laughs> Natulog.